MacBook tip. Paano mag-drag ng app or folder file sa top toolbar or sidebar sa MacBook? Importante ito para sa quick access sa madalas na gamiting app or folders. Sa Finder, click ang app na gustong ilagay sa top toolbar at press ang Command key at F-drag lang ang icon ng app. Ganun lang kasimple. Sa folder file, kung ito ay ilalagay mo sa top toolbar, click the folder, press Command then drag sa top toolbar. Kung sa sidebar naman ay click and drag lang ito. Ito ang use ng app na nasa top toolbar. Click lang ang file then drag ito sa app. Ganun lang kabilis. Nandun ka na sa app na lagi mong ginagamit. Comment down below kung meron pa kayong gustong malaman na tips about using MacBook. Follow for more at Digital Daily Dose 25.